Yung kamatayan, yung hirap, yung pagsubok, ay may magandang idinudulot sa atin. Yung paghihirap ang nagdadala sa atin para makita natin yung kahulugan ng buhay natin. Kasi marami sa atin ang natatakot sa hirap, ayaw ngang mahirapan. Marami sa atin ang natatakot sa hirap, sa pagsubok. Kapag kami medyo nahirapan, medyo marami yung bumibigay. Marami yung nawawalan ng pag-asa dahil sa hirap. Siguro yung ating binasang mabuting balita ngayon ay nagbibigay ng panibagong pananaw sa mga hirap na pinagdadaanan natin. Magandang umaga po ulit sa inyo.
Magandang umaga din po, Father Mel.
Sige po, magpapakilala muna ako kasi ito yung unang pagkakataon ko na makapagmisa dito sa inyo sa Basilica ng San Martin. Kaya siguro mas angkop na ipakilala ko muna yung sarili ko. Ako po si Father Mel. Mukha lang akong kontrabida pero pari po talaga ako. No? Kaya sa katunayan, 31 years na po ako na pari. No? Galing po, taga-Bataan po talaga ako pero ngayon eh naka ano ako diyan sa may San Jose, kasi malapit lang dito. Matagal na po ako dito sa Batangas, siguro kulang-kulang 20 taon. Mas matagal ako dito na nagsilbi bilang pari kesa dun sa aking diocese talaga sa Bataan. At yun po, binata pa po ako, at sana wag makapag-asawa. Kahit walang balak mag-asawa, siguro sana eh, ano po yun. Oh, yun na lang po siguro, tama na yon. Baka kung saan-saan pa tayo makala. Pag-usapan natin yung ating binasang mabuting balita. Ano yung ibig sabihin nitong ating binasang mabuting balita? Si Kristo, tinatanong niya yung mga alagad kung ano ang opinyon ng mga tao sa kanya. Ano yung sabi? Yung iba sabi nila si Juan Bautista po kayo. Yung iba sabi nila si Elias kayo. Yung iba sabi nila si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Bakit itong mga taong ito? Saan nanggagaling itong sagot ng mga taong ito? Siguro ito yung iniisip ng mga tao. Ito yung expectations ng mga tao tungkol sa Mesiyas na darating. Bakit si Juan Bautista? Siguro galing ito dun sa mga tao na nakasaksi kung ano yung nangyari kay Juan Bautista. Baka galing dun sa korte ni Herodes na nagpapatay kay Juan Bautista. Baka may guilt. Dahil pinapatay ang isang dakilang tao, baka inisip nung iba, babalik ito para maghiganti.
Galing yun siguro sa karanasan nila, yung guilt, no? Dun sa pagkakapatay ni Juan Bautista. Yung iba naman, sabi nila si Elias. Siguro galing ito dun sa mga tao na yung lumang tipan e buhay na buhay sa kanila. Dahil sa lumang tipan, matatandaan natin si Elias ay ang propeta na iniakyat sa langit. Isinakay sa isang karwaheng nagliliyab, iniakyat sa langit, magmula noon hindi na nakita. Tinuturing nila na isang dakilang propeta. Siguro hindi lang basta-basta matatapos ng ganon yung ministeryo ni Elias. Kaya yung iba, ang inisip nila, balang araw, babalik si Elias. Galing din dun siguro sa karanasan ng mga tao. Yung iba naman, bakit si Jeremias? Sa lumang tipan din, makikita natin yung kwento kay Jeremias. Sinasabi nila, ang propeta Jeremias ang nagtago ng mga gamit, ng mga banal na gamit sa templo. Oh. Pagbalik nila sa Jerusalem, yun yung inaasahan nila, ilalabas itong mga banal na gamit na ito sa templo para siyang gamitin nila sa pagsamba. Basihan nila yung banal na kasulatan din ang nasusulat tungkol kay Propeta Jeremias. Siguro yung iba walang masabi. Kaya ang sabi nila, basta isa sa mga propeta. Si Kristo, siguro hindi siya interesado sa sinasabi ng mga tao. Mas interesado siya sa kung ano ang sinasabi ng mga alagad. Tinanong niya, eh kayo, ano, sino ako para sa inyo? Very good yung sagot ni Pedro. Sabi ni Pedro, kayo po ang Mesiyas, ang anak ng Diyos. Kaya nga, pinuri siya ni Kristo, walang ibang tao na pwedeng makapagsabi ng katotohanan na yan dahil ang katotohanan na yan ay galing sa Diyos. Kaso, pagkatapos ipahayag ni Pedro itong katotohanan na ito, siguro makikita natin na mali pa rin yung kanyang pangunawa. Ano yung sabi ni Kristo? Pagkatapos sabihin ni Pedro na siya ang Mesiyas, sasabihin naman niya na kailangang magbata ng maraming hirap, mamatay ang Mesiyas. Para kay Kristo, yung pagiging Mesiyas, may malaking kinalaman sa paghihirap, sa kamatayan, dahil ito ang paraan para maganap ang pagliligtas na pinangarap ng Diyos sa kanyang bayan. Kay Pedro, ano yung sabi niya? Sana hindi mangyari yon. Huwag nawang ipahintulot na mangyari yon. Yung tinutukoy niya, yung kamatayan na sinasabi ni Kristo. Ano yung sabi ni Kristo sa kanya? Lumayo ka sa akin, Satanas. Siguro sa ating lengguwahe ngayon, ganito yung ibig sabihin. Ipagpaumanhin po ninyo yung paggamit ko ng ganitong salita. Siguro ang sabi ni Kristo sa kanya, lumayo ka sa akin, demonyo ka.
Bakit demonyo siya? Kasi hindi ka nag-iisip ayon sa pag-iisip ng Diyos. Yung paghihirap, yun yung paraan. Yung kamatayan, yun yung paraan para makamtan ang pagliligtas na sinasabi niya. Anong sinasabi nitong ating binasang mabuting balita ngayon? Siguro ito yung gusto kong pagnilayan natin sa ating pagninilay ngayon. Yung kamatayan, yung hirap, yung pagsubok, ay may magandang idinudulot sa atin. Yung paghihirap ang nagdadala sa atin para makita natin yung kahulugan ng buhay natin. Kasi marami sa atin ang natatakot sa hirap, ayaw ngang mahirapan. Marami sa atin ang natatakot sa hirap, sa pagsubok. Kapag kami medyo nahirapan, medyo marami yung bumibigay, marami yung nawawalan ng pag-asa dahil sa hirap. Siguro yung ating binasang mabuting balita ngayon ay nagbibigay ng panibagong pananaw sa mga hirap na pinagdadaanan natin, sa pagsubok na pinagdadaanan natin, sa kamatayan sa sarili na hinihingi sa atin para maging mga tunay na alagad ni Kristo. Siguro tanungin natin sa sarili natin yon. Tayo ba, paano natin tinitignan ang mga hirap, ang mga pagsubok na dinadaanan natin sa buhay natin? Mahalagang bahagi yon para makita natin yung kahulugan ng buhay. Dahil wala namang buhay na puro sarap. Hindi buhay yon kapag ka puro sarap ang nararanasan natin. Yung hirap ay nagpapaalala ng presensya ng Diyos, ng pagliligtas ng Diyos sa atin. Kaya siguro kapag ka nahihirapan tayo, kapag ka may problema tayo, pagka gusto na nating sumuko, yun siguro yung pakinggan natin na sinasabi ng Diyos. May buhay, may magandang mangyayari kapag ka nalampasan natin yung hirap na yun. Sana yun yung magpatatag sa atin para maranasan natin o maging matatag yung loob natin na lampasan yung paghihirap natin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos.